Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Tin at welcome po sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo natin ngayon ay nagmumula sa Aklat ni Juan, Kabanata fifteen, taludtod one to eight. Sinabi ito ni Jesus matapos niyang hugasan ang mga paa ng kanyang mga apostol. Uh, at sa puntong ito, alam na niya na magdurusa siya at mamamatay. Kaya naman nag-iwan siya ng mga bilin para sa kanyang mga minamahal na disipulo. Ito ang mga dapat nilang tandaan habang siya ay mawawala. Gayon din para sa atin, naway ituring natin itong parang mga bilin ng Diyos, mga mahahalagang bagay na dapat nating isapuso. Ang unang bilin, manatili. Ang sabi ni Jesus, siya ang tunay na puno ng ubas at ang kanyang ama ang tagapag-alaga. Tayo ay tila mga sanga lamang na mamamatay o malalanta kapag hindi nakakabit sa kanya. Mga kaibigan, mahalagang maunawaan natin ang ating relasyon sa ating Diyos. Siya ang tunay na puno ng ubas at tayo ay sanga lamang. Siya ang tagabigay ng lakas at sustento. Siya ang mismong pinagmumulan ng ating buhay at diwa. Kumbaga sa halaman, ang mga sanga ay kumukuha lang mula sa puno ng kinakailangan nilang tubig at pampalusog. Sa ating buhay, mahalaga na manatili tayong nakakabit sa tunay na puno ng ubas. At kung hindi, tayo ay mamamatay o malalanta at wala tayong bunga. Ang tanong po, paano ba manatili? Paano manatili sa kanyang pagmamahal? Una, laging magdasal. Palaging kausapin ng Panginoon bawat araw, bawat minuto, bawat segundo ng ating buhay. Magdasal sa halip ng pagsubok. Magdasal sa halip ng tagumpay. Ang sabi nga sa Tesalonika, magdasal ng walang tigil. Gaano natin kadalas iniisip ang Diyos? Gaano kalakas ang ating kamalayan na mahal tayo ng Panginoon at siya ay gumagabay at gumagalaw sa ating buhay? Pangalawa, manatili sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang utos at salita. Magmahalan tayo, gawin ang tama, ibigay natin ang ating buhay para sa serbisyo ng iba. At sa abot ng ating kakayahan, mabuhay tayo ng banal at sa tuwid na paraan. Ang pangalawang bilin ay mamunga. Ang sabi ni Jesus, napaparangalan ng aking Ama kapag namumunga kayo ng sagana. Ano ang ibig sabihin ng mamunga o magkabunga? Iba ito sa ideya natin ng tagumpay, kayamanan at kapangyarihan. Hindi ito basta-bastang kumita ng pera, maging magaling sa trabaho, o makamit ang gusto nating mga parangal o gantimpala. Ang pagbunga na pinapahayag ni Jesus ay ang kabutihan at kagalakan na mararanasan ng iba sa pamamagitan mo.
Ang pagbunga ng sagana ay ang makinabang ang iba dahil sa'yo at dahil sa pagmamahal mo. Ang mamunga ng sagana ay ang maging mas katulad tayo ni Jesus. Mas mapagkumbaba, mas tapat, mas mapagbigay, mas masayahin, at higit sa lahat, mas mapagmahal. Ang sabi nga po sa Galatia five twenty-two to twenty-three, ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kagandahang loob, kabutihan, pananampalataya, kaamuan, at pagpigil sa sarili. Mga kaibigan, ano ang gusto niyong makamit sa inyong buhay? Hindi masamang mangarap na maging maunlad, na kumita ng panghanap buhay o na maging magaling sa ating mga gawain o responsibilidad. Pero hindi lang dapat yon ang pangarap. Ang layunin bilang alagad ng Diyos ay maging mas katulad niya, na maging kalugod-lugod sa kanyang paningin, na pumunta ng langit at higit sa lahat maging instrumento o channel ng kanyang pag-ibig. Ang pinakamataas na dapat nating pangarap ay makasama siya sa buhay na walang hanggan. Mga kaibigan, ito ang dalawang bilin ng ating Diyos para sa atin ngayon. Manatili at mamunga. Tandaan natin na mahal tayo ng Panginoon at panghawakan natin ito sa panghabang buhay. At sikapin natin na mamunga ng tama at sagana, na maging mas katulad niya sa pagmamahal at sa pagbibigay ng sarili para sa kapwa. Kung kayo po ay nabiyayaan sa ating pagninilay ngayon, huwag pong kalimutan na i-like at i-share ang Landas ng Pag-asa sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Ako po ulit si Tin at pagpalain po kayo ng Diyos.